Tay, mas, mm, marami pong salamat din sa pag uh, paunlak ninyo sa akin dito.
Ay, maraming salamat, sir. Maraming salamat.
Ah,
Maraming salamat din sa iyo eh, kahit ini, kinuhan mo yung oras mo para makapunta lang rito sa amin eh.
ayan.
Sana wala, hindi naman kami, wala naman kami kayo sa yung i, i, gaganti nito, yung pag kuwan lang namin noon, pag-ampo lang namin sa Panginoon at sana bigyan ka ng magandang katawan at maka, makatulong ka pa sa iyong mga mga hirap.
Sa mga tao na wala na pong kakayanan na uh, maghanap buhay ho, ano, yung mga kulang-kulang na po. Kaya ang kulang po namin ay yung dasal lang po para sa amin dahil wala po kayong kaming hinihiling ano po.
O yun. Mm.
Uh, at nagbibigay po kami kung uh, meron po kami, talagang binibigay po namin ang lahat ng uh, kaya namin ibigay. Ayan po.
Opo.
Uh, sa ngayon po, na, tay, ano pong masasabi mo? Ano masasabi mo sa akin? Nakarating ako dito. Ayan.
Ang masabi ko lang sa iyo, lalo na yung yung mga pinuno sining ng itong mga mga, mga programa nito, ay maraming maraming salamat sa inyo.
Uh, Kuya Val Santos Matubang. Ayan.
Sana ay bigyan pa kamo mahabang buhay ng ating Panginoon para matuloy niyo yung pagtulong sa mga kapwa naming mga mamahirap. Maraming salamat, sir.
Ayan po.
Salamat.
Marami pong salamat, tay. Ano, at uh, sana po ano, marami pong makapanood nitong uh,
Sa mga nanonood kay Kuya Mario, supportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Ayan, thank you very much. Thank you.
Vlog, supportan po natin mga kalingap.
Ayan, Marius.
Sa Marios Vlog, yan, supportahan natin.
Ayun. <coughs> Yun po, uh, nagsasalita po sila, ano, halos hindi po natin makilala. At uh, yun nga mga kalingap po, <coughs> may inireport po sa atin dito, ano.
Sakit kayo pa ako, pero hindi ako makatayo.
Uh, so ngayon, pupuntahan natin. Ayan. At uh, ito po, uh, kahit na ito po dito, talagang bundok po itong inaakyat natin, ano, uh, dito.
Eh,
Pero kakayanin po natin ito. Ayan. At yan, siyempre po mga kalingap, ano, huwag na po natin kalimutan kay suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at uh, siyempre po Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod, Marios Vlog po.
ay, ay, ay.
Ayan. Uh, dito po tayo. Uh, sa mga <laughs> gubat po talaga mga kalingap ito. At dito po mga kasama natin, hindi po kami magkaintindihan dahil nga po uh, may mga Bisaya po sila. Ano, hindi ko, ako po ay walang alam sa Bisaya. Oh. Ayan. <clears throat> Ayan po mga kalingap. So ngayon, may pupuntahan tayo.
Ay, ay, grabe yan. Hanap.
Eh mga kalingap,
Ano?
medyo malayo po itong pupuntahan natin ano.
Ay, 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 ay. Ay,
Ayan po mga kahit, kahit medyo nadudulas tayo ano, kasi po itong suot natin oh, madulas. Kaya pero yung mga lakaran na yan ay kaya po natin yan.
ay.
Kung nakita nyo itong ating mga inaakyat ngayon, talagang
Ay, salamat naman. Sino parang tayo sa malaking katulong sa oo, kahirapan nila, ano, Jason.
mga kabundukan ano po. Ayun.
Oh. Ha? Abaw.
May sapa dito, sir.
Ay, paano yan?
O sige po, sige.
Wala ko dadaan mo.
Sige, wala ang problema.
Kaya niyo, sir, yan?
<laughs>
Kaya mo?
Oh. Ako nga nahirapan eh.
Si nanay, siya ang nahirapan.
Dito, dito kayo, dito. Dito, sir.
Di po, okay lang.
Dito, dyan. Malalim dyan. Malalim yan, yan. Aray, aray. Oo.
Sapa, maliit lang sapa yan.
Madulas lang.
Yun. Yun po, hindi mo akalain dito sa mga sulok na to na mayroon din palang mga bahay. Ano po. At,
Hindi, talagang kailangan talaga ng tulong. Yun yung sabi ko sa sabi.
ayan. Nay, anong, anong bayan po ito? Anong lugar to?
Ano yun? Ano yun, sir? Sitio Rosario pa rin to,
Rosario rin pa rin.
Ah, si Rosario po ito.
sir. Oo, sitio lang ito, sir.
Oo, ito.
Dahil doon sa plaza.
Ayun.
Dito sitio.
Sitio Bati Babalion ito.
Babalion, sir, dito. Sitio Babalion. Ayun ang bahay niya.
Ayun po. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po nabot na natin yung kanyang bahay. At uh, ayan po, nasa li liblib po ito ano. Kung nakita ninyo oh, yung dinaanan natin, halos hindi natin makita. At uh, ayan po, hanapin namon natin kung sino nakatira dito. Ano po.
Ito,
Eh nga ho mga kalingap, ano, nasabi ko po ano, na dito marami pong kawayan. Marami po ditong kawayan na madali lang pong uh, silang, madali lang po nilang gumawa ng Mga matitirhan nila, no. Pero po yung mga kwan ba, yung mga hanap buhay nila ay yung nga halos kapos-kapos po, minsan hindi nila alam kung saan kukuha ng mga pagkain. Ayan. Ayan po mga kalingap, uh, hanapin na po natin yung uh, may-ari. Ano po? Ah, tay, <laughs> ano pong pangalan nyo, tay?
Mayolo Ramos, Palyada Ramos.
Ah, Mayolo. Opo. Ito pong bahay na ito ay sa inyo?
Opo.
Hmm. Sino pong kasama ninyo dito?
Wala ako lang mag-isa.
Mag-isa ka lang dito.
Oo.
Nasaan na yung mga anak nyo?
Doon sa new bayan ng New Washington at saka doon sa yung dalawa sa pulo ni Washington doon ang mga
Hmm. Washington po sa ibang bansa yun o dito lang din po sa ayun.
hindi siya sa Aklan. Sa Aklan din. Washington, New Washington, Aklan.
Hmm. Ayan pong mga asawa niyo, yung asawa nyo.
Patay na.
Alam mo po ano, sa totoo lang, napansin ko, uh, kung doon po sa Bicol, ayun lang po ano napansin. Kung sa Bicol, sa ibang lugar, nagtanong-tanong ako ano, ang namamatay mga lalaki at ang mga buhay ay mga babae. Dito naman po mga kalingap, ano, uh, napansin ko po na halos lahat ang namamatay ay yung mga babae at yung mga lalaki ngayon ang buhay. Hindi niyo mga kalingap napapansin. Ayan po, uh, ilang araw ay ilang taon na pong patay ang misis niyo?
Mga twenty-two years. Ah.
twenty-two years na po. Hindi na kayo nag uh, asawa muli mula nung namatay.
Hindi, wala na ako asawa muli.
Uh, so ngayon po, ano naman po ang hanap buhay niyo dito sa gitna ng kagubatan na to? Bakit dito kayo nag nag nakatira sa
Nakatira. Dahil wala naman kaming lupa, hindi sa amin itong lupa nito eh. Parang nagkuhan lang ako sa may-ari. Nagpaalam na dito na ako babahay. Doon napasugot siya, nagpasugot siya na ako dito ako mapatira ng bahay.
mm,
Pero ako isang ka, ano, parang meron yung trabaho natin, nag pang pansal, kaganas ka, pananim ng palay. Pero kaunti lang pananim ng palay dahil hindi naman sa akin yung lupa. Piniplitihan ko rin.
ah, nakiki eh, ibig sabihin nakikigamit lang ho kayo.
Gamit ito, naplitihan ko rin, bibigyan ko siya ng kuan, pliti.
Mm, yun lang po ang hanap buhay niyo dito sa sa yung, lalo na yung kailangan po sa araw-araw meron po tayong pagkain. Ano?
Oh.
Ano po, meron naman tayong pagkain sa pang-araw-araw.
May din, mayroon din akong pagkain sa araw-araw naman, pero hay, kahit hindi ko mas ma, ti, maano yung ma-enjoy ko yung lahat ng mga pagkain na hinahanap natin dahil wala tayong pang, pangbili eh. Walang trabaho tayo pirmihanon eh.
Ah, ganun po. Tulad nga po ngayon, ano, walang palayan dito, so bumibili po kayo ng bigas.
Wala. Oo, magbili kami ng bigas.
Ayun. Ano nga yung pangalan niyo, tay?
Mayulo Ramos.
Mayulo.
Oo.
Ayun.
Isa kong kuano is nine seventy
eighty-one na, ah, seventy, seventy years old ka na po.
years old ako.
Hmm. Il
Ako isang kuano, sir, isa, eh, sabi ko sa iyong totoo, ako isang nag nag ano sa sa simbahan ng Eucharistic Minister dito sa amin nga kuan parokya ng Santo Most Holy Rosary Santo Rosario.
Opo.
Lay minister rin ako, nag nag ano ako, tutulong ako din sa mga mga mahirap, yung, yung mga may sakit, binibigyan namin ng ano, hinahi, hinitira namin ng ano yung uh, Blessed Sacrament para maka kuan yung mga may sakit.
Opo. Mm.
Kaawa yung may mga sakit eh.
Oo, eh, sa ngayon po talaga ano kaya opo.
Wala naman kami sir nga tinatanggap na pangbayad, yung mga bayad sa amin yung ginagawa eh. Kaawa lang namin sa may sakit dahil hindi nakapunta ng simbahan.
Mm. Oh, nahinto po kayo. Nahinto na kayo doon.
Sige pa makaroon sir ako. Aktibo pa rin ako makaroon ho.
Hanggang ngayon. Aktibo ka lang ka rin po doon.
Oh. Mga ga, kuan yun ako sir ay mga gaabot yun ako at mga fifty years sa simbahan sa pagkuan, serbisyo.
Mm. Opo, kaya lang po wala naman nga may ibinibigay din po sa inyo halimbawa, siyempre.
Wala sir nang binibigay sa amin dahil may sakit pa nga rin namin pinupuntahan kami pa nga sana magbibigay.
Mm. Ibig kong sabihin, stop lang ho kayo doon.
Oo.
Ayun. Mm. So ngayon po, uh, ilang taon na po pala kayo dito sa lugar na to?
Siguro mga ten years yun siguro ako di karayon.
Mm. Wala naman po kayo, hindi naman po kayo dito natatakot na mag-isa lang kayo dito?
Ano sir eh, dahil kasama ko pirmi ang Panginoon natin eh, bakit matakot ako? Alam ng Panginoon na yung ginagawa ko ay sa tama naman eh.
Opo. Opo. Hindi po, ibig sabihin ano yung, siyempre, eh, Panginoon, nandyan na ho yan. No, no, wala kayong nararamdaman dito.
Hmm.
Siyempre po, nasa gitna kayo ng kagubatan, ano? Wala kayong nararamdaman dito na yung kakaiba or uh, siguro kung ako may, kung tulad nyo ng mga kalingap, oh, wala naman ho, okay naman po kayo dito. Wala naman po.
May, may natatakutan ka man kung iniisip mo ay natatakot ka, pero pag yung nilalagay mo sa Panginoon yung kuan mo ay wala man matatakot dahil nagdadaan lang man sila ron sa yung mga tao na yan sa dilim kung sabihin eh.
Hmm. Opo.
Mayroong tao naman sa dilim yung sinasabi tayo.
Mm.
Tabi yung
Mm. Yun, yun, yun lang ho ang ibig kong sabihin, ano po.
hmm.
Ayun. So ngayon tay, ano po, wala po akong maibibigay sa iyo kundi yun lang ho ang abot ng uh, aking makakaya. Ano po tay? At uh, sana po pagdamutan niyo po itong aking maibibigay kasi uh, uh, sa ngayon po nag ayan po tay, mas, mm, marami pong salamat din sa paunlak ninyo sa akin dito.
Ay, maraming salamat sir. Hmm.
Uh,
Maraming salamat din sa iyo eh, kahit ini kinuhan mo yung oras mo para makapunta lang rito sa amin eh.
Ayan.
Sana wala, di naman kami, wala naman kami kayo sa yung i, i gaganti nito, yung, yung pag kuwan lang namin noon, pag ampo lang namin sa Panginoon at sana bigyan ka ng magandang katawan at maka, makatulong ka pa sa iyong mga mga hirap.
Naglilingap po kami sa mga isang sa mga tao na wala na pong kakayanan na uh, maghanap buhay ho, ano, yung mga kulang-kulang na po. Kaya ang kulang po namin ay yung dasal lang po para sa amin dahil wala po kayong kaming hinihiling ano po, uh, at nagbibigay po kami kung uh, meron po kami talagang binibigay po namin ang lahat ng uh, kaya naming ibigay.
Oh, yun. Mm.
Ayan po.
Opo.
Uh, sa ngayon po, na, tay, ano pong masasabi mo? Ano masasabi mo sa akin? Nakarating ako dito. Ayan.
Ang masabi ko lang sa iyo, lalo na yung yung mga pinuno sining ng itong mga mga, mga programa nito, ay maraming maraming salamat sa inyo.
Uh, Kuya Val Santos Matubang. Ayan.
Sana ay bigyan pa kamo mahabang buhay ng ating Panginoon para matuloy niyo yung pagtulong sa mga kapwa naming mga mamahirap. Maraming salamat, sir.
Ayan po.
Salamat.
Marami pong salamat, tay. Ano, at uh, sana po ano, marami pong makapanood nitong uh, ating ginagawang pagtulong ano po, sa lalo na sa mga mahilig po sa mga YouTube channel po ano. Pwede ho ninyong uh, sa mga lahat ng nanonood ng uh, YouTube channel po ano, lalo na po ang inyong lingkod Marios Vlog po.
Mm.
Um, sana po suportahan po natin ang ang aking uh, channel po ano, Marios Vlog lang po. At sa pagpanood lang po ninyo at pag uh, hindi pag-skip ng aking mga ads ay malaking tulong na po yun para sa amin. Ayan po. Marami pong salamat. Ayan po mga kalingap, at narinig po natin yung uh, sabi ni po ni Tatay ano na napakaganda po yung uh, kanyang uh, sinabi para sa atin na mga, lalo na po sa lahat ng mga kalingap. Ano po, sana po ay mabalikan pa, mabalikan pa rin ho natin siya para mabigyan po yung uh, yung pong sapat na suporta para sa kanya. Ano po mga kalingap, at uh, it, ako naman po ay gagawin ko po ang lahat na mahanap lahat po ng mga nararapat na tulungan, lalong-lalo na po sa mga oras na ito. Uh, pumapasok po tayo sa mga kabundukan para makita po natin or ma kasi oh, karamihan kasi dito ay nasa uh, kasulok-sulukan po yung mga mahirap, ano po, tulad po ng mga walang kaari, uh, ari-arian. Siyempre po doon po sila uh, makikitayo ng bahay kahit kubo man lang. At yun po mga kalingap ang hinahanap po natin para uh, matulungan natin po ano. Ayan, marami pong salamat uh, mga kalingap. At uh, siyempre po huwag natin kalimutan suportahan Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab. At ang inyo pong lingkod Marios Vlog po. Uh, marami pong salamat.